Ang tinutumbok po ni General Torre dito ay yung mga pagyayabang na itong si Duterte, yung kanyang mga pagbabanta. Oo, totoo naman, walang, wala talagang nangyari sa mga banta niya. Pero kasi may kaukulang parusa yung mga ganyang banta. Kung naalala, naalala niyo po yung isang guro na binantaan si Digong. Yung guro na yon, wala naman talagang kakayahan sa kanyang banta. Pero naipakulong agad, nahuli agad. So, yun yung pinupunto ni General Torre, Torre na may kaparusahan. Kahit halimbawa yung mga senators na hindi naman nag-react, hindi naman daw sila apektado doon sa banta na eh, ipapapatay yung fifteen senators para makapasok yung mga senatoriables ng P D P Laban. Hindi nag-react yung punteriya, yung subject. Pero may kaparusahan pa rin yan. Hindi apektado yung sena- mga senators daw na yon. In fact, tinawanan lang nila. Pero may kaparusahan pa rin. Yun yung pinupunto niya. Matapang si General Torre dahil alam niya na ang kanyang binabangga ay may kasalanan. Na ang kanyang kinakalaban ngayon ay dapat kalabanin dahil may kasalanan. Sabi nga niya, <clears throat> noong mga panahon, nasa poder, uh, presidente, etong si Digong, kaya walang naglalakas loob hmm, na batikusin. Walang naglalakas loob na patulan, na pumatol at lumaban. Kasi no- noong panahon daw ni Digong, sabi nga ng maraming kongresista, halos lahat sila ay tinatakot na itong si Digong. O ay bakit kasi kayo natakot? Ano ba kasing meron dito kay Duterte? Bakit kayo takot na takot? Yun yung naging problema natin. Bakit kayo natakot? Hmm. Sinabi na itong si, si Torre na dapat daw etong si Duterte, alam niya kung saan siya ngayon lulugar dahil hindi na siya presidente. Wala na siya sa pwesto. Hmm. Dahil ang nakikita nga naman ng mga kababayan natin, panggulo. Irrelevant na po kayo, Mister Duterte. At sana, huwag na nga kayong manggulo para lalong malagay sa ayos ang ating bansa. Ang nagiging problema, yung pagiging, hmm? Ano ba yung word? Gahaman, sakim, sa power. Kaya ayan, kahit wala na sa pwesto, nakikialam pa rin. Sana kung, <clears throat> kung yung pakikialam niyo po para sa ikabubuti ng ating bansa, pero hindi. Negatibo. At kadalasan, kayo pa po ang nagiging dahilan ng gulo at pagkaka-divide ng ating mga kababayan. Yan yung masaklap. Natapos na daw ang six years nga na itong si Digong, walang nangyari naman. Pero eto, yung sinasabing o yung mga pangako ni Digong, lahat naman daw yan ay hindi natupad eh. At yun nga, yung kanyang mga pagbabanta, unlawful lahat yan. Kaya dapat may kaparusahan kahit wala naman talagang nangyari doon sa kanyang mga binitawang banta. Good luck.